Aries, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 ng umaga hanggang alas 9:55 ng umaga, na may ikatatalo na 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may ikatatalo na 51 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mayabang kumilos at mahilig sa alak dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, na may ikatatalo 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 2 ng hapon hanggang alas 5:15 QNG hapon at may ikatatalo na 53 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay yellow dahil mabibigyan ka ng ikakatalo na kamalasan. Gemini, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 ng umaga hanggang alas 6:15 ng umaga, na may ikatatalo 54 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at mabibigyan ka niya para mahihirapan ka makapanalo.
Cancer, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 ng umaga hanggang alas 11:10 ng umaga, na may ikatatalo 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:05 ng hapon, at may ikatatalo na 55 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Leo, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo. Dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 ng umaga hanggang alas 9:15 ng umaga, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2:15 ng hapon at may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Huwag kang masyadong masaya pag nananalo na para walang kumuha ng iyong oras na buenas, at kulay asul ang iyong iiwasan. Virgo, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 4:15 ng hapon at may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown dahil pwede kang matalo kagad.
Libra, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan. Pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil pwede kang matalo kagad at magbibigay ng kamalasan. Scorpio, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan. Pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Sagittarius, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan. Pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan.
Para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan, Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Player na may kay-abangan magsalita at kulay gold ang dapat na maiwasan dahil magbibigay ng ikakatalo.
Capricorn, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan. Pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro.
Sa kinabukasan, Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:40 ng hapon may ikakakatalo na 43 na negatibong minuto na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Player na malalaki ang mata at tiyan ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte, at isa pa ay kulay green.
Aquarius, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 50 na minutong negatibo. At sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Pisces, sa laro ay pamamaraan mo ang kailangan pag nananalo na ay dapat na maging mas matahimik pag may panalo dahil laging isipin na may kinabukasan pa para mas madaming panalo na puhunan sa paglalaro sa kinabukasan. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo.